Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Isuzu elf 4JJ1 CRDI fully electronic at dump truck ang unit na to. At magpapalit tayo ng brake fluid dito na tayo lang mag-isa. At kung makikita nyo dito, na vacuum na natin yung lumang fluid at bagong fluid na ang laman yan. At syempre palaging nakaabang yung ating fluid container dahil yan yung pakakaiwasan natin na maubusan siya ng fluid dahil papasukin yun ng hangin. Syempre kapag nag-start tayo, piliin nyo yung pinakamalayong gulong mula dito sa kanyang master cylinder. At ang unit na to is may ABS. May nagtanong sa atin paano ba magpalit ng fluid ng may ABS, so kailangan pa bang i-reset? So huwag kayong magpa-scam sa mga ganyang mekaniko mga boss. Gagamitan ng scanner dahil may ABS. At take note, kapag sinaksak yan sa scanner, so may additional bayad talaga yan. Dahil ang unit na ginagamitan ng scanner is yung may brake assist, naka-EPB at yung mga bagong hybrid. Minsan nga pinapakita ko sa inyo na may hybrid akong pinalitan ng fluid ng hindi naka-service mode. Kailangan mo lang gamitin yung fluid vacuum container. At dito mag-start na tayo mag-change ng brake fluid at paalala lang natin, huwag nyong i-on ang ignition ng sasakyan ninyo para hindi kayo magka-problema. At dito aapakan na natin yung pedal. So kung mag-observe nyo mga boss, hindi natin minamadali yung pagbomba. Dahil sa rason, kapag tinapakan na natin yung brake pedal, syempre lalabas yung fluid doon sa bleeder kasi ino-open natin. Tapos pag release mo ng pedal, hihigop yan ng fluid. So kapag binumba mo yan ng mabilis, walang enough time yung fluid para pumasok doon sa kanyang master cylinder. So ang mangyayari dyan is may papasok na hangin. So dapat may interval, antayin nyo yung fluid na bumaba bago kayo umapak ulit. Pero kapag may hangin ang sistema, lalo na kapag nag-brake service ka, habang naka-close yung bleeder, dapat mo siyang apakan ng mabilis para makompress yung hangin sa sistema at sabayan mo ng mabilis na pag-open ng bleeder para mag-exit yung hangin. At since nagpapalit lang tayo dito ng fluid at piniprevent natin na pasukan ng hangin yung sistema, kaya hindi natin bibilisan yung ating pag-apak sa foot pedal. At kung magtatanong kayo, boss, bakit hindi mo yan ginamitan ng fluid vacuum container? So sa mga truck talaga mga boss, hindi na kami gumagamit ng fluid vacuum container kasi matigas i-vacuum yung fluid ng truck at kakain ng maraming oras. Pero sa mga sasakyan ng mga four wheels lang, vacuum yung ginagamit namin. At dito ginamitan natin ng brake cleaner para matanggal yung mga excess na brake fluid. Para ma-observe din natin pagkatapos natin gawin na wala talagang tagas yung ating braking system. Dahil kapag hinayaan mo yan tapos may leaking pala, hindi mo malalaman na may problema pala ang linya or yung bleeder. At huwag niyong kalimutan ikabit yung bleeder cap para hindi siya pasukin ng dumi at tubig para hindi kalawangin. At dito naman tayo sa katapat na likurang part. So habang naka-open yung ating bleeder, tinatapakan ko doon sa harapan para lumabas yung mga old na fluid. At mapapalitan siya ng bago dahil sinusuplayan natin ng bagong fluid doon sa kanyang container. At matapos nating tapakan, so close lang natin. At huwag niyong kalimutan talagang higpitan ito ng tama para hindi talaga siya mag-leak. At matapos sa likod, dito naman tayo sa harap ng driver side. So iliko niyo lang yung manibela para magkaroon kayo ng access dito sa caliper bleeder. At tips lang mga boss, dahil malapit na to sa driver side, i-reduce mo na rin yung bilang ng pag-apak mo kumpara sa likod dahil malayo ang tatrabilan ng fluid. At dito na tayo sa last na gulong, ito yung pinakamalapit sa driver side or sa kanyang master cylinder. Kaya ito yung pinakamas kaunti na bilang sa pag-apak mo sa brake pedal. So kung may magtatanong ilang liters ba ang dapat na ipalit sa ganitong unit. So sa mga truck mga boss na ganito kalaki, 1 liter yung ipapalit namin kasama na yung clutch. At sa mga 4 wheels naman na sasakyan is half liter lang ang ginagamit namin. Pero kung request ng may-ari na damihan yung pagpalit, kayo na lang mag-adjust as mechanic. At dito isasabay na natin yung fluid ng clutch sa pagpalit dahil kalimitan yung fluid sa servo ng ating clutch is doon yung mabilis umitim yung fluid. Dahil sa kadahilanan na mas mahaba ang travel ng piston ng clutch servo kumpara sa piston ng wheel cylinder at piston ng brake caliper. Dahil na-open na natin yung bleeder at naikabit na natin yung container, ayan, so same process pa rin, apak tapos antayin mong pumasok yung fluid para hindi pumasok yung hangin. So matapos natin i-change lahat ng fluid sa brake at sa clutch system, so make sure na nasa max level yung ating brake fluid. At ngayon ititest na natin yung ginawa natin. Ayan, so test natin apakan. Ayan mga boss, so may brake tayo. So tingnan nyo mabuti. So hindi siya malalim, sakto lang. At dito naman tayo sa kanyang clutch pedal. Ayan, so tapakan na natin. So kung makikita nyo mga boss, saktong-sakto yung ating pagpalit ng fluid, walang hangin ang sistema. At syempre matutuwa ang amo mo at customer. So thanks for watching mga boss, sana makatulong ito. So huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at Facebook page. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.